Minsan, isang swipe lang ang pagitan ng alaala at posibilidad. At minsan, sa dating app, nagsisimula ang mga kwentong hindi natin inaasahan. Gabi-gabi akong masaya na may tsaa sa tabi, may librong binabasa, at may katahimikang hindi kayang tapatan ng ingay ng mundo. Hindi ako mahilig makipagkilala sa strangers. Lalong hindi ako mahilig sa dating. Pero sa isang biro lang ng tadhana at ng mga kaibigan ko, nagsimula ang kwento namin. Please naman, gawan mo na ng profile si Jess sa app na to. Ikaw lang ang marunong magsulat ng witty bio. Oo nga, ikaw na rin mag-manage. Promise, one week lang. Sabay ngiti ni Carla habang hawak ang phone. Napabuntong hininga ako. Isang click, isang swipe, at isang yes lang ang kailangan. Sige na nga. Ginawa ko ang profile ni Jess. Tapos para matest lang kung gumagana, gumawa na rin ako ng dummy profile. Para pang test lang. Wala pang isang araw, nagulat ako. Match. Pangalan, Andrea. Bio, dating varsity. Masungit, pero malambing kung kilala mo na. Napakunot noo ako. Bakit parang familiar tong pangalan na to? Binuksan ko ang profile. Tiningnan ko ang mga litrato. O M G. Hindi to maaari. Pero siya nga, Andrea de la Cruz, ang mortal kong kaaway noong high school. Si Andrea, captain ng women's basketball team. Palaban, maangas, laging pasaring sa akin kapag may group activity. Ako naman, editor ng school paper. Tahimik, pero hindi nagpapatalo. Elaine, baka pwede kang ngumiti minsan. Hindi masama yon. Alam mo ba yon? Minsang biro niya habang nilalagyan niya ako ng sticker sa noo ko. Most serious face of the year. Asar ako sa kanya. Asar din siya sa akin. Mutual. Pero sa bawat banggaan namin noon, may kakaibang spark na hindi ko lang tinanggap. Dapat hindi ko siya i-message, pero curious ako. At saka, fake account lang naman to, di ba? Hi Andrea, hindi ako magaling sa small talk, pero mahilig akong magbasa ng mga taong magaling sa small talk. Kamusta ka? Nagulat ako nang mag-reply siya agad.
Hindi rin ako magaling sa small talk, pero gusto ko yung sinabi mo. Kumakain ako ngayon ng ramen. Ikaw?" Nagulat ako sa sagot niya. Simple, sincere, walang angas. Wala yung dating Andrea. Araw-araw kaming nagkaka-chat. Sa umaga, good morning text. Sa gabi, deep talks. Napag-usapan namin ang paborito naming libro, pelikula, pangarap, at heartbreaks. Unti-unti akong nahulog sa kanya. Sa likod ng screen, parang hindi kami mortal na magkaaway. Parang kami lang, si Lainey at si Andrea. Hindi si Elaine at si Andrea, na nag-aasaran sa hallway. Isang gabi, lasing ako ng kaunti. Nasa loob ng kwarto, may wine sa baso, at si Andrea sa speakerphone. "Andrea, may tanong ako." "Ano yun?" "Kung magkita tayo in real life, hahanap ka pa rin ba ng iba sa app?" Tahimik siya. Maya-maya, narinig ko ang boses niyang mahina. "Hindi. Kasi simula nang una tayong nagka-chat, hindi na ako naghanap ng iba. Ikaw lang. Kahit hindi pa kita nakikita, gusto na kitang makita." Tumigil ang mundo ko. Kinabukasan, nagdesisyon akong sabihin ang totoo. "Andrea, may aaminin ako. Hindi Lainey ang pangalan ko. Ginawa ko lang tong account na to para sa kaibigan ko. Pero hindi ko akalaing ikaw ang makakamatch ko. At hindi ko rin akalaing mararamdaman ko to." Matagal bago siya sumagot. Kinabahan ako. Nanginginig ang kamay ko habang hawak ang phone. "Alam ko na. Naramdaman ko nung sinabi mong paborito mong libro ang The Little Prince. Kasi ikaw lang yung kakilala kong ganon. Elaine, ikaw pala si Lainey. Natulala ako. Pero hindi ako galit. Gusto pa rin kitang makita. Please, sabihin mong oo." Nagyaya siya sa isang coffee shop sa may Eastwood. Classic, chill, walang pressure. Nakita ko siya sa dulo ng cafe. Suot ang black hoodie, may hawak na libro. Lumapit ako. "Elaine," tawag niya, malambing. "Mas maganda ka pala sa personal." Napangiti ako. Mas totoo ka pala sa labas ng screen. Tahimik, nagkatinginan lang kami. Tila isang eksenang slow motion sa pelikula.
Pwede ba kitang yakapin? Tanong niya. Tumango ako. Mainit, mahigpit, yung tipong yakap na kay tagal ko nang inaasam, pero ngayon lang dumating. Paglabas namin ng cafe, biglang umulan. Wala kaming dalang payong. Tumakbo kami sa isang waiting shed. Basang-basa, pero nagtatawanan. Hala, ang lamig, tili ko. Akin na yung kamay mo, sabi niya. Hinawakan niya, nilagay niya sa bulsa ng jacket niya. Nakatingin siya sa akin. Alam mo, simula nung high school, hindi ka na nawala sa isip ko. Akala ko inis ka sa akin noon. Hindi ako naiinis sa'yo. In love ako sa'yo. Takot lang akong aminin. Tumingin ako sa mga mata niya. Pareho pala tayo, bulong ko. Dahan-dahan siyang lumapit. Mainit ang hininga niya sa pagitan ng ulan at katahimikan. At doon, sa ilalim ng ulan, unang halik, malambing, marahan, tapat. Sa sumunod na mga araw, halos hindi na kami mapaghiwalay. Sa madaling araw, sabay kaming nagkakape. Sa gabi, nagvi-video call. Hanggang isang gabi, inimbitahan niya akong matulog sa apartment niya. Safe space to. Wala kang kailangan patunayan. Gusto lang kitang makasama, aniya. Doon ko siya mas nakilala. Yung mga tahimik niyang sandali. Yung ngiti niyang kontento na akong katabi. Yung pagdampi ng kamay niya sa pisngi ko bago kami matulog. At sa gitna ng katahimikan, muli kaming naghalikan. Hindi na lang dala ng ulan, kundi ng tiwala. Mula noo, pisngi, labi, puro pag-aalaga, walang minamadali, puro damdamin, puro tayo. Isang gabi, naglabas ako ng takot. Andrea, paano kung malaman ng ibang tao? Yung pamilya ko, yung mga kaibigan ko, di pa nila alam. Hinawakan niya ang kamay ko. Elaine, hindi kita pipilitin, pero wag mong hayaan na matalo tayo ng takot. Kung kailan natin piniling mahalin ang isa't isa, dapat buong buo. Hindi nagtatago. Tumulo ang luha ko, saka niyakap niya ako. Sinama niya ako sa isang dinner kasama ang pinsan niya. Doon ko unang pinakilala ang sarili ko bilang girlfriend ni Andrea. Kinakabahan, pero proud. Tuwang-tuwa ang pinsan niya. Grabe, Andrea, hindi kita nakita na ganito kasaya dati. Sa pag-uwi, sabay kaming naglakad.
Sabi ko sa sarili ko dati, hindi kita babalikan kahit kailan, sabi ko. Pero ngayon, gusto ko lang manatili sa tabi mo. Hindi naman kasi tayo magkaaway dati, sagot niya. Hindi lang tayo nagkaintindihan. Pero ngayon, tayo na ang gumagawa ng sarili nating kwento. Isang taon na kaming magkasama. Nasa dalampasigan kami. Hinawakan niya ang kamay ko habang nakaupo kami sa buhangin. Elaine, salamat sa dating app. Biro niya. Salamat sa prank ko. Sagot ko. Tumawa siya. Tumayo siya at humarap sa akin. Kinuha niya ang kamay ko at hinalikan sa palad. Wala akong ibang pinapangarap, kundi ang ikaw at ako, sa screen man o sa totoong buhay. At doon, sa harap ng dagat, muling naglapat ang labi namin. Mas mainit, mas totoo, mas tayo.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!